Dahil sa malawakang epekto ng pagbaha sa Maguindanao del Sur ay isinailalim na sa state of calamity ang lalawigan para magamit ang pondo na matulungan ang mga apektadong residente. Sa pinakahuling tala ng Maguindanao del Sur PDRRMO, abot sa 19.48% ng kabuang populasyon ng probinsya ang apektado ngayon ng malawakang pagbaha. Sa bayan ng Buluan, nitong Huwebes ng gabi ay nasa 20 mga pasyente ng Buluan District Hospital ang inilipat sa Kapitolyo dahil sa naranasang pagbaha. Ang paglilipat ng 254 na mga pasyente ay pinangunahan ng provincial government sa pamamagitan ng PDRRMO matapos pumasok ang tubig baha sa kanilang mga silid. Ayon kay Buluan Vice Mayor King Mangudadatu, ito ang kauna-unahang pagkakataon na binaha ang pagamutan sa loob ng 50 taon. Gamit ang rubberized boat at dagdag na ambulansya ay agad na nailipat ang mga pasyente sa provincial capital. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.